Good morning po mga katuwang. Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayong umaga, pupunta po kami doon sa mga anak ni Ate Jenalyn. Bumili po kami ng uh, bigas and uh, groceries. Tignan natin. Tara, samahan niyo po ako mga katuwang. Tignan natin yung <clears throat> mag-iina po, oh, mag-iina, mga anak po dito ni Ate Jenalyn. Nung isang araw, pumunta kami rito. Bumili po kami ng mga paunang materyales doon sa gagawin po nating repair ng kanilang bahay. And uh, tingnan natin kung na-deliver na dito yung mga pawid na binayaran po natin mga katuwang. Good morning, ma'am. Padaan po. <laughs> Punta kami dito sa mga anak ni Ate Jenalyn. Marami kasi ditong mga kabahayan sa lugar na to na madadaanan papunta dito sa mga anak ni Ate Jenalyn, mga katuwang. Yung mga bata, pagka maulan, nangangapit bahay. Lalo sa gabi, matutulog sila. Kaya nakakaawa po ang kanilang kalagayan. Kaya, good morning, te.
Good morning po.
Padaan po.
Sige na po.
Kaya, gusto natin na mai-prepare sana yung kanilang bahay para hindi na po mangangapit bahay sa tuwing umuulan yung uh, magkakapatid. Ito yung bahay. Oh. Good morning! Gandang umaga! Good morning! Ayun. Parang wala pa yung uh, pinada. Wala pa rin yung ano, binayaran natin.
Ay, kukunin pa lang po mamaya. Nagkukurti pa po. Pang ano.
Ah, hindi pa natatapos, ha?
Nagkukurti po sila ngayon. Pang ano.
Ang usapan, kahapon, hindi na nila i-deliver.
Ay, oo, may tayo. Hmm.
Diba?
Kukunin pa lang po mamaya.
Ang usapan, diba, andun ka. Promise nila nung binayaran natin. Ngay- kahapon nila i-deliver dito, diba?
Sabi daw po, kami na daw po ang makuha nun. Eh, nagkukurti pa po, di pa po tapos.
Ah, hindi pa.
An lima po silang nagkukurti, tinutulungan.
Okay. Ah, okay. Para di-deliver dito. O dada, kukunin nyo na lang doon, ano?
Opo.
Okay. Sige nin, ha. Doon tayo sa loob. Asan ang papa mo?
Ay, nagkukurti po.
Ah, okay. Ito tayo ning sa loob.
Papatulong Ay, ito po po.
Pasok po.
Ito. Dito ka natulog, Neng?
Opo.
Buti walang ulan, ano?
Wala pa po.
Buti walang ulan.
Opo.
Gisa May, tsaka si Angel May, dito natulog kasi walang ulan kagabi. Mga katuwang, pagka may ulan, nakikitulog tong magkakapatid. Asan yung ibang kapatid mo?
Ay, nag-iigib pa po.
Ah, nagigib. Yung iba kasi, madalas hindi ko matagpuan dito kasi nagtatrabaho, ano?
Opo, nag-iigib po.
Oo. Ilan ang, di ba ilan ka magkapatid?
Lima po.
Lima. Yung tatlo, asan sila lagi?
Yung isa. Yung isa po nagtatrabaho.
Hindi ko, hindi ko matsyempuhan eh. <laughs> Kayo lang lagi magkapatid.
O yung isa po nagsama po sa korte, yung isa po nandun sa taas.
Ah, okay. Katingnan natin itong mga dala ko dito. Dala kong, ah, Gisa May, yung mga dala natin.
Oh.
Papa P, paki ano nga?
Ano po?
Kilabas mo nga yan. So, malamang ngayong araw, ma-deliver na dito. O ma, yung mga pawid na binayaran natin, di ba?
Opo. Opo. Maririnig.
Okay, ayun, sa gatas. Mm-hmm. Oh, dito na lang, dito na lang, dito na muna. Yan.
Hmm.
Oh, may biscuit. Mm. Baon nyo. Baon nyo to sa school, oh. Biscuits, no?
Opo.
Ito sabon to, sabon panligo. Para lagi kayong mabango. Sabon panlaba, ano? Ito naman, pagkain nyo to.
Mga ulam.
Mga pang-ulam to, noodles. Ano pa pakilabas mo para makita. Ayan. Tapos mga dilata. Para lagi kayong may ulam.
Opo.
May mga gulay-gulay dito.
Magulay po sana kami ngayon.
Magigi, ano nyo, halo, panghalo, di ba?
Opo.
Hindi puro sardinas, no?
Sa gabi. Opo.
Hindi puro dilatang ulam. Dapat ihahalo din sa gulay, ano? Ayan. Mm-hmm. Pagka nagmamadali, ang dami ditong gulay, yung kamote, malunggay, gabi, sarap niyan, ano?
Opo. Gabi po.
Tapos, Neng, bili din ako ng bigas nyo.
Opo.
Kaya ano pa, papi? Yung bigas, paki kuha nga. Ayan. Di ko na masyadong dinamihan yung bigas kasi napakahirap dalhin ditong marami.
Opo.
Yung nakamotor lang kasi kami.
Opo.
Pag umakyat dito, ang hirap. Diba? Ito. Ito, fifteen kilos lang ito, ha?
Opo.
Di ko na dinamihan kasi mahirapan yung motor namin, ano?
Opo.
Oo. Oh, ayan, ha? Uh, Hindi na kayo mahihirapan ngayon, ano?
Opo.
And uh, may pagkain na kayo.
Opo.
May bigas kayo, ano? Di ba? Di ba?
Opo.
Anong sasabihin mo, Angel May?
Hmm.
Salamat po.
Ha?
Salamat po.
Mm-hmm. Nag-almusal na kayo?
Siya na po kape.
Oh. Kay Angel May, nag-almusal ka na?
Opo.
Oh, ganito. Tig-isa kayong biscuit ni ate. Oh, di ba? Para pag-school ninyo. Oh. Ayan, oh, di ba? Oh.
Aba, kayo.
Ay, may pabaon kayo. Tapos ano pa ba yung nandito? Oh, di ba? Eh, magugutom ano?
Di na po.
Oo.
Salamat po at
Dinala.
Hmm?
Salamat po at dinala niyo po ulit kami. Tapos po sa mga dala niyo po.
Hmm.
Salamat po.
Hmm. Anong almusalan nyo?
Kape lang po.
Kape lang.
Opo.
Mm-mm. May kape dito, di ba, papapi?
Nayan dyan?
Ha?
Nayan dyan? Yan yan.
Ayun, ayun, ayun.
Yan.
Ito, marami ito, ano?
Yan. Kasi.
Oo, tapos, isa yung ano? Ito yung gatas.
Yan ang gatas. Ito yung asukal.
Ayan, okay. Okay, okay. Ayun. Oo. Okay. Mm, yan, daming ano. Dilata, ha? Okay.
Mm.
Mm, ano?
Opo.
Okay, ha? Ayan, ha? Tapos, Neng, diyan mo to, ha?
Sige po.
Para may pamasahe kayo pagpasok sa school, ano?
Opo, bukas po.
Ha? Bukas, Lunes, ano?
Opo, opo.
Papasok kayo sa school, ano? Okay, tapos, uh, sure na ba yung pawid na binayaran natin ng isang araw? Makukuha na ngayon?
Opo, kukuhain na po.
Oo. Yan ang hirap dun, ano? Ang usapan natin, eh, kahapon makukuha yung mga pawid.
Mm.
Tapos, hindi na, ay, parang hindi tumupad sa <laughs> usapan yung, yung tindahan ng pawid, no?
Kami na po ang Opo.
Anyway, sure naman na daw. Sigurado na ngayong araw, ano? Para magawa na natin to yung bahay nyo, ano? Kasi mga katuwang, bumili na po kami ng pawid para dito sa balkon nila. Ito po yung balkon, mga katuwang. Para at least eh, kung may bisita naman itong mga bata dito, maayos naman yung balkon nila. Then yung, yung kabahayan po, ganun din. Ayan po, kabahayan. Para hindi na po sila lumilipat sa mga mababait nilang kapitbahay dito sa tuwing umuulan. Kasi wala silang matulugan. Gusto nga po sana natin na kapag ka nakahanap tayo ng pamamaraan sa tulong po ng ating mga katuwang abroad, mapalitan na po natin tong mga dingding nila. Oh, oh, Parang mga parang mga papel na lang ang sa lambot. Dahil bulok-bulok na po yung mga dingding nila. Mga katuwang. Ayan, natutulog sila dito. Yan, oh. Wala na pong ano yan. Wala na pong dingding. Yun na lang pong kurtinang ito ang tawag dito. Bali dingding po nila. Kaya yung pawid pala dito po sa kabahayan at uh, dito po sa, sa balkon. Yung sana bibilhin po po natin pawid para po dito sa kusina para maging okay naman po yung kanilang kalagayan, mga kapatid, sa pagluluto dito. Yung tatay nila, bali, hindi rin po nila madalas nakakasama rito. Laging nasa kaburan. Yun ang hanap buhay ng tatay. Kailangan pa rito ng mga haligi. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong haligi dito sa kusina. Tapos mga pamakuan. At yun, din mga putol-putol na po yung mga pamakuan sa itaas. Ayan. So kailangan din po yun, mga katuwang. Ito, wala nang dingding, delikado. Wala na rin pintuan nyo na yung pinto nyo, ano?
Opo.
Sira na yan, ano? Paano ginagawa nyo?
Dito lang po namin yan sinasara. Tapos ito po yung kurtina po dito po.
Ha? Oh, kin pinto nyo wala nang kasiguruhan, ano?
Wala na po.
Tapos lagyan nyo lang ng kurtina.
Opo.
Kumusta si Mama Gina nyo?
Okay naman po, nakatayo na po silang bahay.
Nakatayo na yung kubo-kubo nila doon sa bundok, no? Pupuntahan din namin, kumustahin namin, ano? Na, nakapunta na kayo doon?
Yung mga kapatid ko po lagi po dun.
Oh, naalala ko tuloy, Gisa May. Nung huling usap natin, kinumusta kita, sabi ko, Gisa May, tuwa ka ba na yung mama mo nandito na sa lugar ninyo, di ba? Parang nalungkot ka, hindi ka natutuwa. Bakit?
Wala po.
Ha? Ba't
Kasi po ngayon lang po. Matagal na po kasi namin yun pinapauwi. Pinapabalik po sa amin. Ngayon po nandito na po.
hindi ka masaya?
Masaya na rin po. Nandiyan naman na po sila. Di na sila mahihirapan.
Hmm.
Tanggap naman na po namin.
Tanggap na ninyo.
Mm.
Tanggap na rin ng papa mo.
Opo, ang gusto lang po ni Papa yan ay bumalik po para po may katulong siya.
Para?
May katulong po siya.
May katulong sa, sa inyo.
Opo.
Sa pagpapalaki sa inyo.
Opo. Eh, nahihirapan na rin po kasi yun eh.
Si papa mo. Parang tingin ko kay papa mo, parang sakitin na eh, ano?
Opo.
May sakit siya.
Kung ano-ano na po nararamdaman nun.
Ngayon, ilan ang edad ng papa mo?
forty-seven po.
O, bata pa.
Pa forty-eight na po.
Bata pa. Pero sakitin na.
Puro gado na po kasi sa trabaho. Kaya po nag-alis yung kuya ko.
Ah. Ha?
Kaya po nag-alis at para po matulungan, kulang din naman po.
Ah, okay. Dahil sa kalagayan ng papa mo, kahit bata pa siya pero sakitin na. Kaya yung kapatid mo, napilitang magtrabaho para matulungan ang papa mo sa pangangailangan ninyo magkakapatid.
Opo. Opo.
Okay.
Gustong gusto nga po nun mag-aral. Ano po yun ay matalino po yun.
Yung kuya mo?
Opo. Valedictorian po yun sa Tawig.
Oo, talaga ha?
Opo, nandyan po yung mga...
Valedictorian?
Opo, nandyan po yung...
Ilan sa kapatid mong ganong matatalino?
Siya lang po.
Yung kuya mo?
Opo. Eh, wala naman po choice ay naawa na po siya kay Papa.
Valedictorian yung kuya mo?
Opo, sa Tawig po.
Ilang taon na ang kuya mo?
Ano na po siya, twenty-two na po siya, nag-birthday pa lang.
twenty-two. So nagtatrabaho siya ngayon.
Opo.
Anong trabaho?
Ay, bakery po. At wala po choice.
Ha?
Bakery po.
Sa bakery.
Opo.
Gumagawa ng tinapay.
Opo.
Okay. Ang galing ng kuya nito. Gustong-gustong mag-aral ang kuya mo dahil matalino nga sa klase, valedictorian, kaya lang wala siyang magawa kundi <coughs> magtrabaho para matulungan kayo.
Opo. Wala po. Opo.
Matulungan ang papa mo. Nasabi mo nga eh, si papa mo eh sakitin, marami nang nararamdaman sa katawan.
Opo.
Sabi mo rugado na. Ang ibig sabihin mga katuwang, rugado sa Bicol, yung ano yun, sobra sa trabaho. Sa Tagalog po nun eh, bugbog sa trabaho. Ano? Kaya may mga sakit na.
Opo.
Okay. Ikaw, Angel May, masaya ka na nandito na sa lugar ninyo ang mama mo?
Opo.
Ha?
Opo.
Dahil? Dahil? Ha?
Kasi po mapupunta na namin siya.
Mapupuntahan nyo na.
Opo.
Napuntahan nyo na ba ang mama niyo dun sa bundok?
Opo.
Dun sa bago niyong bahay?
Opo, alam ko na po yung ano niya.
Alam niyo na ang daan? O ingat lang kayo, medyo malayo din, ano? O pa.
May aso pati doon sa harap.
Ha?
Doon sa harapan, doon kami nadaan.
Dun sa daanan, maraming aso. O yan, ingat din kayo dun, ha? O, anong ginagawa ng mama niyo dun pagpunta niyo?
Wala nandun.
Kin- Nagugulay?
Nagugulay po.
Anong ginulay?
Mga ano po, gabi po.
Gabi sa pagkain sa bundok, ano?
Tapos, puso po.
Oo.
Aso na.
Napunta po dun yung mga kapatid ko at nilalaro din po nila yung mga bata.
Ah, close sila dun sa mga bata.
Opo.
Yung mga kapatid mong iba, close dun sa mga anak ng mama mo. Doon sa is- kay kay Tito Albert niyo ba yun? Taw ano ang tawag dyan kay Albert?
Kuya Albert lang po.
Kuya Albert. Okay.
Papa niyo tanggap naman na.
Opo, na pag nandito po yun ay pinapakain po.
Sino?
Binibiro pa nga. Mga bata po ng anak po ni mama sa kanila.
Sino? Ah, okay. Ay,
Ayaw din pong nagugutom.
si Albert napunta na rito?
Ay, hindi pa po.
Si mama mo lang.
Opo, napunta.
Sabi mo nung panahon na taghirap ba yon kayo?
Opo.
Sobrang hirap dito. Laging dito si mama ninyo?
Napunta po dito. Nag, sinasabi niya po sa amin, tinutulungan po ninyo.
Oh.
Tapos po, may mga dala rin po siya. Dinadalan po kami mga
Ah, ibig sabihin ganito. Yung madalas na may mga tulong na nanggagaling sa uh, mga katuwang natin abroad, eh, dinadala din pala dito ng mama ninyo.
oh, konti lang.
Para meron din kayo.
Opo.
Ah, very good naman pala si Ate Jenaline. Ano? So, hindi naman pala kayo totally kinalimutan ng mama ninyo.
Mm.
Ano? Inaalala din kayo.
Opo.
Pag meron siya, dinadalhan din kayo dito.
Binibigyan po kami. Tapos pag meron naman po kami, siya naman po.
Okay.
Opo, binibigyan po namin ng bigas, limang kilo po.
Binibigyan nyo rin.
Pinapadalan po, pinapadala po namin sa bahay nila. Tapos po, pera po. Binibigyan po siya ng kuya ko.
Oh, talaga ah.
Opo.
Ganun pala yun, ano?
Opo.
Ang bait ng kuya mo, ano?
Opo.
Ikaw ning anong grade mo na?
Grade twelve po.
Grade twelve. Ito si Angel May.
Grade three po.
Anong grade mo na, Angel May?
Three.
Grade three po.
three po.
Grade three po.
Grade three po.
Yeah. <laughs> Ito naman si Gisa May ay grade twelve.
Grade twelve po.
Grade twelve, second year high school.
Opo.
Okay. Ay, sige ning ha.
Sige.
Mag-iingat kayo dati dito ha. O kagabi, kayong dalawa lang?
Ano po kami, dito po kami lahat. Wala po kasing trabaho na si Papa eh.
Bakit?
Kasi po nagkasakit po siya.
Ah, okay.
Apat na araw po. Tapos po tinanggal na po siya sa trabaho.
Oh. Tinanggal na siya doon sa kaburan, doon sa butas.
Opo. Opo.
Dahil uh, hindi siya nakapasok ng four days.
Opo.
So wala nang trabaho ang papa mo.
Wala na po. Kaya po nag-aano na lang po siya. Pinagtutuunan niya na po. Opo.
Ha?
Opo.
Naghahanap ng panibagong trabaho.
Opo. Opo.
Sa kaburan din.
Kaburan lang.
Kasi yung lang alam niyang trabaho, eh, ano? Okay. Pero ngayon, habang wala siyang trabaho, tulungan niya yung paggawa nitong bahay ninyo, ano?
Opo.
Para bago dumating yung malakasang tag-ulan, hindi na kayo mangangapit bahay, ano?
Wala. Opo. Opo.
Okay na ito, may bubong na, hindi na kayo mamumroblema, ano?
Opo.
Kasi inaalala ko, baka kayo eh abutin ng ulan, yung kalagayan nyo rito magkakapatid, ano?
Ulan po.
So buti naman, no? Sakto ito na walang trabaho ngayon ang papa ninyo. Tulong-tulong muna siya rito, ano?
Opo.
Sa paggawa ng bahay ninyo, pag-repair nito.
Opo.
Tapos may bigas naman dyan.
Opo, may
May bigas naman, may konting allowance kayo dyan.
meron.
Tapos may pangsahog sa ulam, no?
Opo.
Ang dami naman ditong mga gulay-gulay sa panabi, no?
Gulay-gulay po. Opo.
Ito ang kagandahan dito sa probinsya mga katuwang.
Masipag ka lang, madiskarte ka lang, hindi ka mawawalan talaga ng ulam eh, no? Andito puso ng saging, dahon ng kamote, ah, malunggay, kung ano-ano pang gulay dyan sa tabi-tabi, no? Kaya nga ako eh, minsan naiinis dun sa mga nasa barangay pag tinanong mo eh, kako anong ulam nyo? Sasabihin eh, wala daw ulam kasi hindi dumaan yung naglalako ng isda. Hindi maganda pakinggan, no? Nasa probinsya ka, dumiskarte ka ng ulam. Ano na yung tulad ninyo, di ba?
Opo.
Ah, dumidiskarte ng pang-ulam. Ang daming gulay sa tabi-tabi. Kaya dinamihan ko yung sardinas para pangsahog ninyo, ano? Okay, okay. Itong likod, itong likod ng bahay nila, itong uh, palibot, eh, puro yan kakahuyan, eh, kaya nakapag-alala din sa mga bata. Shout out kay Ma'am, kay Lola Jet, kay Lola Jet of U S A. Ayan, sa, sa mga katuwang natin abroad na sa tuwing eh, may tutulungan tayo tulad nito mga katuwang, mga pamilyang ganito, agad-agad ho eh, nagpapadala agad ng tulong si Lola Jet sa, sa mga katuwang natin abroad. Na labis-labis po ang aming pasasalamat dahil bukal sa puso po talaga ang pagtulong sa mga naghihirap na pamilya tulad nito, itong si Lola Jet. Ayan, maraming salamat po Lola Jet. Thank you so much. Padala ho sa amin ng six thousand pesos para dito. <coughs> Ang sabi ko, yung masobra doon sa bibilin po nating rice and uh, groceries, then uh, cash na ibibigay po natin, yung masobra ay uh, gagamitin po natin pang dagdag sa iniipon po nating budget para maipagawa po natin ito mga katuwang. Kasi marami pa pong bibilhin dito mga materyales sa bahay na to bago maging uh, kumpleto po ito mga katuwang. Mabuti dito at medyo mura-mura po ang materyales kasi bundok ito. Halos kalahati po ang bawas presyo nito mga katuwang. Paalam na tayo mga katuwang. Alis na kami, Jisa May.
Maraming salamat.
Uh, Angel May, bye-bye.
Bye-bye po.
Uh, bye-bye.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, Lola Jet. Maraming salamat po.
Marami po salamat po, Jeff.
Laksan mo.
Ha? <laughs> Mahina ang boses niya.
Laksan mo.
<laughs> Uh, mahiyain tong si Angel May, ano?
Hindi mo. Opo.
Okay. Sige na, Neng, ha?
Sige po.
Alis na kami, ha? Ingat kayo dito, ha?
Opo, salamat po.
Okay. Kabuting kami ng ulan. Makulimlim na.
Kaya nga po maulan.
Oo nga.
Opo.
Oo. Ingat kayo, ha?
Opo, salamat po.
Bahala na kayo dyan, ha?
Opo.
Okay, okay.